What's up mga ka-shoppers? For today's video ay sasabihin ko na sa inyo kung ano yung totoong nangyari, kung bakit hindi nyo na ako nakikitang nagla-live sa loob ng store ng CyberTab sa S M San Lazaro. Tayo po ay terminated na or tanggal na po sa company. Kung ano yung dahilan, panoorin nyo po hanggang matapos ang video dahil may sasabihin pa ako sa dulo ng video ito, okay? At nung twenty-one ay last duty ko po sa CyberTab S M San Lazaro dahil may bagong bukas na exhibit ang Honor at Oppo, kaya inalok sa akin ng manager ko na ako yung maghawak. At dito na po nagsisimula ang kwento kung bakit tayo na-terminate or natanggal sa company. Nung twenty-two first day ko sa Lucky Chinatown Mall, kasama ko yung promoter ng Oppo, dalawa, at uh, promoter ng Honor, at mayroon akong kasamang frontliner or sales assistant po. Bali ako yung in charge doon. twenty-three, ito na po yung maglalas din na po tayo kasi dito na po nangyari ang di natin inaasahan. Ganito po ang nangyari bandang hapon. Meron tayong customer na pumunta sa aming kiosk or sa aming exhibit na bibili ng dalawang Oppo A eighteen na cellphone at isang Honor X nine A worth sixty-nine ninety at yung Oppo A eighteen naman po ay five four nine nine. So, ang nangyari, ang nag-assist nito ay isang promoter from Into Gadgets na pumunta sa kiosk namin para i-guide yung kanyang dalawang bagong kasamahan na promoter, siya yung nag-guide. So, nagkataon that time na mayroong pumuntang customer na siya yung nakapag-assist. Ito na po, syempre pag bibili ng cellphone yung customer, aalukan ngayon ng uh, accessories ng ating mga promoter. Yun nga lang, wala kaming accessories sa mismong pwesto namin or dun sa exhibit na yon. Wala kaming accessories. Kaya nakiusap yung promoter ng Oppo na Uh, kung pwedeng magkabit ng uh, tempered glass dun sa mismong pwesto namin. So ang sabi ko, sige okay lang kasi magkakabit lang naman ng tempered glass. Bali kumuha sila ng uh, tempered glass coming from other stores. So dinala nila yung tempered dun sa pwesto namin. So, so pagkatapos po magkabit ng tempered glass, ngayon nanghingi ng resibo yung customer. So itong ano naman, itong regarding dito naman sa pagre-resibo, pag tempered glass ang bibilhin mo, hindi naman na dapat humingi ng resibo dyan kasi Uh, wala namang warranty dyan. Kasi usually, di ba, pag hihingi tayo ng resibo, kung may warranty. Pero kung uh, documentation ang kailangan mo, kung halimbawa pabili lang, uh, kailangan mo ipakita na ganito yung price ng binili mo, so nanghingi yung customer. Ang problema nga, hindi namin yun accessories. Kaya ang ginawa ko nung nanghingi na ng resibo, sabi ko, sige po ma'am, ang gawin na lang po natin, isulat natin sa white copy mo, kasi dalawang copy po yung resibo namin, yung isang resibo sa amin, yung isang resibo kay customer, which, which is yung white. So, the resibo ng cellphone that time, dun sa dalawang unit at saka yung isang Honor, ay yung frontliner ko po or yung sales assistant ko po, siya yung nagre-resibo. Tapos, hindi na, hindi rin Ni frontliner yung accessories kasi bago daw sa kanya yung ganon. So ako naman, so ang ginawa ko, ako na nagresibo. Linagay ko yung item na binili niya na accessories, which is yung tempered glass na tatlo. So after nung maresibuhan, hindi na sana to issue ha, hindi na sana to issue. Ang nangyari nga lang po, pagtalikod ko dahil nag-i-input ako ng benta sa aming, uh, sa laptop po sa system namin, pinicturean pala ni frontliner yung resibo, yung white copy ni customer. At ang nagsumbong sa akin is yung honor promoter ko na nakita niya daw na pinicturean ng F L namin yung resibo. Kaya kinonfront ko siya, tinanong ko siya, sabi ko para saan, bakit mo pinicturean yung resibo? Sabi ko, balak mo bang isumbong na sinulat natin yung accessories dun sa white copy? Sabi niya hindi, para itatabi niya lang daw, parang just in case na bumalik something ganun yung kanyang paliwanag. Pero ako hindi ako naniniwala kasi hindi naman ako bago sa telco dahil eleven years na akong nagtatrabaho sa ganitong larangan. So siya, six months pa lang siya nagtatrabaho sa company or sa telco company. So after noon, nung sinabi ko nga sa kanya, baka gawin mo pa kako tong issue ha, sabi niya hindi, ganyan-ganyan. Tapos po, nung sinabi ko na nga yun, nagdahilan siya na meron daw siyang nakitang from parang something head office daw galing, ganyan-ganyan. Tinuturo niya sa escalator kasi nagpicture daw. Something ganun, which is yun yung ginamit niya na parang dahilan para makasigway siya na hindi siya masisi na siya na yung nagsumbong. So, ng hapon tumawag na ang aking manager na bakit parang mayroon daw transaction about sa accessories, ganyan-ganyan. Then paliwan-, pinaliwanag ko yung totoo. Akala ko okay na kasi sinabi na ng ano ko ng manager ko na gawa ka na lang ng I R, explain mo na lang, something ganun. Sabi ko okay sir, walang pong problema, something ganun. So, nung bandang nine P M po, doon na ako sinabihan ng aking manager na mag-rest day daw po muna ako. Yung mindset ko that time, nung sinabihan niya ako na mag-rest day, alam ko na na parang hindi na maganda to. Wala pa akong idea at all kung rest day lang po or terminated na talaga ako. So, after ko mag-time out, doon ko kinumpronta ulit si frontliner. Sinabi ko sa kanya na nagwagi ka, Uh, I think tanggal na kako ako at sana kako masaya ka sa ginawa mo. Kung ano man kako yung ambition mo, kung gusto mo kako maging O I C, sana itong ginawa mong paninira sa akin, eh, ikaangat mo. At kako sana, kako hindi to gawin na magiging katrabaho mo sa mga susunod. Kasi hindi naman na siya dapat palakihin pa kung nakisama lang si F L. Unless, maniniwala akong sobrang pagkakamali ko talaga. Kung ang ginawa ko, halimbawa, ang unit na binenta namin is yung S R P lang talaga, sabihin natin five four nine nine. Pero ang ginawa ko dun sa white copy ng customer, halimbawa lang to ha, ginawa namin seven thousand four hundred ninety-nine. Doon may mali talaga. Kasi bakit mo papatungan ng price ang unit ng company namin na ang price lang naman is five four nine nine, which is nangyayari po yan. Totoo pong nangyayari yan sa iba. Pero hindi ko never kung gagawin yung ganyan. Kaya malakas ang loob ko dun sa ginawa ko dahil accessories naman yun at totoo yung price na linagay ko at galing sa labas yun. Kaya hindi naman po ako galit kay Ray sa front, naging frontliner ko dun sa naging decision niya. Kasi kung tama siya dun sa kanyang palagay at kung ikinaangat niya at ikinaganda ng pangalan niya, well, good luck sa'yo.
Uh, hindi ako magdadasal ng anything na masama sa'yo. May karma naman eh. Bahala na lang yung universe sa'yo. Ayan. Yun na lang yung aking ano doon, masasabi. Regarding nun sa sinabi ko po kanina sa inyo na may idudugtong pa ako. So ito na yon. Nung nakapasok na pa ako dito sa company, pang two days ko nag-resign ako. Yun yung totoo po. Nag-resign ako. Bakit? Kasi trainee O I C ako, ibig sabihin po nun parang ititrain ka kung ano yung mga dapat gawin. Pero uh, hindi yun yung feeling ko nangyari sa akin kasi yung uh, cashier ko na nag-train sa akin is uh, more on ano, verbal muna or yung oral muna yung ano yung tinuturo niya sa akin, which is parang hindi ako sanay kasi relate na ako dun sa gagawin sa computer kasi yun din yung gamit namin previously. Pero syempre dahil bago ka, hindi ka naman para magmagaling. Ah, ang galing, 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 marunong ako, ganyan, ganyan. Syempre hindi ko pinapaalam sa kanya na alam ko na yun. Nag-ano lang ako. Nag, syempre nagpapakahambol lang tayo. Hindi para ipagmayabang na alam ko na yan. Yung ibang reporting, uh, yes, ano din naman, nakuha din naman natin. Pero hindi agad ako focus na nag-handle ng ganun. Kaya nung pang second day ko, two hours lang ako tumagal, umuwi ako, nagpaalam ako sa aking manager, sa H R, at saka yung H R ng agency. Nagpaalam ako na ayaw ko nang ituloy yung trabaho ko. Yun nga lang, kinabukasan, which is Tuesday that time, that is twenty-seven, na na-realize ko na sabi ko parang sayang ata na magkukwit na lang ako ng basta-basta kasi po yung pag-apply ko dito sa company to eh, hindi naman naging madali. Yung pag-submit ko pa lang ng aking uh, resume ay inabot ng ilang weeks bago na bigyan tayo ng uh, text na ini-invite tayo for initial interview. So nakapasa tayo ng initial interview, kahit paano mahaba-haba yung interview at hindi rin naman putyo-putyo yung interview. Pangalawa, nag-antay ako ng ilang parang one week din ata bago tayo na-text din for final interview. R S M naman ang nag-interview sa akin or Regional Sales Manager. So English yan ang ating interview. So hindi rin naging masyadong madali. And after naman dun sa direct company na interview, meron pa tayong orientation na pinagdaanan sa agency naman para ipamiliarize sa akin kung ano yung mga rules and regulations, something ganon. So, after naman niya, nagpa-medical naman na ako. Wait, doble ako nagastos dahil uh, yung instruction sa akin ng aming uh, H R, eh, medyo nagkamali siya ng pagkakasabi, kaya nagdoble ako ng gastos. So, then after ko naman magpa-medical po, pumunta na naman ako ng uh, direct sa office na naman para, para naman sa orientation din ng policy ng store naman, bukod yung agency ha. So, ayan yung mga naging journey ko bago ako nakapasok dito sa company to. Ngayon, uh, na-realize ko gabi ng Tuesday twenty-seven, sabi ko parang may mali. Yung gastos ko kasi, inisip ko at saka yung effort ko, at saka nahiya din ako for a while na nag-effort din yung mga nag-interview sa akin. Sabi ko, sayang, parang nakakahiya din. So bumalik ako, nagpaalam akong, sabi ko, sige, decided na ako, babalik na ako. Bukod sa nagastos ko po talaga, ay sayang kasi kung tapos mag-resign ako, pang two days ko pa lang. So ayun, bumalik ako. Then, uh, siguro, um, hindi para sa akin yung trabahong to kasi tulad ng sabi ko po sa mga previous live ko, dun sa nauna kong company bago tayo nagpaalam uh, dun, eh gusto ko na talaga magpahinga or gusto ko na makasama si nanay ko and uh, mag-stay na sa probinsya. Yun yung totoo talaga. Pero pinilit ko lang kasi nitong last na magtrabaho pa, which is hindi na talaga ako happy na maging empleyado pa. Kasi ang gusto ko na talaga magkaroon ako ng sarili kong freedom sa kung ano yung gusto kong gawin sa buhay ko. Ayun, para naman dun sa mga ka-shoppers ko po na uh, nagsuporta sa akin sa ilang uh, almost one month ko sa CyberTab na meron akong ilang mga customer na napapunta na po doon. Ngayon po, kung gusto nyo pa rin bumili doon, hindi ko naman kayo pipigilan. Sige po, pumunta pa rin kayo doon. Uh, hanapin nyo lang po si Yumi po, uh, isang cashier doon. So, siya na lang po yung hanapin nyo. Ngayon, kung uh, hinahanap nyo ako dahil wala ako doon, uh, may isasuggest ko sa inyo na pwede kayong mag-order sa akin sa TikTok shop ko po, Kuya San Vlog. Isa po akong affiliate dyan. Yung mga cellphone na isinishare ko po dyan is original, brand new. Hindi po kayo mai-scam. Kaya huwag po kayong matakot mag-order sa aking TikTok shop na Kuya San Vlog. Legit po yan lahat. Alright, maraming salamat. I hope na nabigyan ko po kayo ng linaw sa aking munting vlog na to. Have a great day, everyone. No negativity, no toxicity. I love you all.